Good morning, mga kumakmartes. Kumakmartes, kumakmartes. Sangag tayo ng kanin. Para pagising ng aking mga junakas, may almusal sila. Ang nanay. Ang nanay ay magluluto ng sinangag sa umaga. Yan ang ating obligation sa ating mga anak, yes. At sa ating jowaers. Sa kanyang mga halik. Na, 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 na. Saya, sabay natin ang sayaw-sayaw para masarap ang ating sinangag. Tapos haluan ko to ng longganisa. May tira kaming longganisa kagabi. Yan. Nahalo ko sa sinangag. The best yan. Ambot na lang talaga. Uy! Dito sa aming malaking kusina na sobrang laki. Kuha tayo ng kawali. Ating isalang. Yan. Tapos, kuha tayo ng bawang. Ay, may tuyo kami dito. Piprito rin ako ng tuyo. Sarap yan. Tuyo! Kuha tayo ng bawang. Tabi muna natin. Yan ka muna. Ayan. Tadtad na tayo ng bawang. Ready na ang ating kanin. Ready na ang ating kawali. Hintayin na lang natin uminit. Stay ka muna there. Ah, magsangag-sangag muna tayo. Huwag kayo dyan mag-ano-ano ha. Manood na lang kayo. Panoorin niyo si Marites magluluto ng sinangag at saka magpiprito tayo ng tuyo. Kiw, kiw, kiw. Lagay natin ang mantika. Ayan, ayan, ayan. Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo! Ayan na. Nagalit niyo ako eh. Magluluto ko ng sinangag, ha? Kayo manghingi. Char.
Ang sinangag na masarap ni Kumareng Marites ay lulutuin na na. Ang sinangag na masarap sa kawaling malaki. Tayo ay magsasangag. Ay, ba't ba ako naka-gloves pa? Durog kasi ako ng kanin. Ayan. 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 Luto na. Ano pa? Kakain na. Pang. Bye, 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 bye.